Dabarkads, akong mama busy sa cellphone nga keypad. Ma, kinsa man na imong textmate?
Ah,
Kinsa na?
Ako ni isaksak ni.
Unsa man na may I love you man na diha? Be, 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 be. Unsa na? Kinsa man na?
Oo, magkuan na ka. Balo uroy. I love you.
Ana, basig. Si Paterno na po na guro. Di gani katong ah, ning ta naguro kay pinpal nga Amerikano.
Ada, ambot lang uroy. Oy.
Ha? Ngano man?
Oo, nasa saking tangong kamutihan. Wa ka nangka. Na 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 nga nagalandong na kapayas.
Ma, daghan na kag textmate diha ron? Taas sa padag ilong ani kong Ha?
Abada, oy, wala, oy. Ay na lang ko binuangin lagi. Si Peter, wala ko'y- Wala na ko'y uwag.
Dili man, ma. Dili man kay si Papa napatay na.
Abisa pa kay
Unya,
nagian na na to. O, di- na.
nadalag, dalaga na po kag balik ron, so pwede gid ka makapamana. Ay sige likin-likin di ka kapamana ana, ma.
Ah, bahala na.
Magsige kag likin-likin mat ana.
Ada. Mga bitaw na nga sila yung ato sila kay punggan ko nga Tabakon.
Ma, Ma. Abi ma, naa man ko'y kaila nga Amerikano ma ug mamana sa imong sugot ka.
Di ko ay, ipatuka no na, ibton ko na.